Topic natin, paano nyo malalaman kung may impeksyon yung sugat ninyo. Di ba lagi nating takot, nako, nag-i-impeksyon kaya o ano na kaya ang nangyayari sa aking sugat? Ah, bibigyan ko kayo ng mga tips, ng mga clues para alam nyo kung merong masamang nangyayari dun sa inyong sugat. Gusto nyong malaman, syempre, kung normal yung paggaling ng inyong sugat o nag-i-impeksyon na pala. Ang mga types ng sugat ay merong tina- eh, ang normal nating balat ganito. So, walang break dun sa ating skin. Sabihin, buo. Pero, kapag nahiwa, ang tawag doon, hiwa, minsan nagasgas, o kaya naman napunit ang inyong balat, pwede ring natusok, naoperahan kayo, natahi kayo, nagkaroon ng malalim na pagkatusok, o kaya naman, eh, nakagat kayo ng insekto o ng hayop. Lahat yan ay pwedeng magdulot ng wound o yung tinatawag nating sugat. Malalaman nyo kung nag-iimpeksyon na yung inyong sugat sa loob ng isang araw hanggang tatlong araw. So, importante ang monitoring ng inyong sugat. Ano ba yung sintomas na nag-iimpeksyon na ang inyong sugat? Una sa lahat, mamumula dun sa paligid ng inyong sugat at mamamaga siya. Mas masakit, pasakit ng pasakit ang inyong sugat. Tapos, merong lalabas na kulay dilaw o kulay green na likido dun sa inyong sugat. Makikita nyo rin kung nagkakalangib, lumalaki yung langib dun sa paligid ng sugat ninyo. At pag hinawakan nyo yung gilid ng inyong sugat, mainit yan. Pasakit ng pasakit, palaki ng palaki yung maga, at may maaamoy kayo na parang amoy nabubulok, parang amoy ammonia. So may mabahong amoy na lalabas dun sa inyong sugat. Parang nilalagnat kayo, senyales din yon, lagnat, panginginig, pagsusuka, parang nahihilo, nausea, o kaya wala kayong lakas, lalo na sa ating mga seniors o yung mga diabetic kasi risk factor yan ng pagkakaroon ng impeksyon ng inyong sugat. Bibi, ah, kapag mainit din dun sa tabi ng inyong sugat, dapat eh gagaling itong mga sintomas na to sa loob ng sampung araw. So kapag hindi gumagaling ang inyong sugat sa loob ng sampung araw, o dun sa mga senyales na sinabi ko katulad ng paglalagnat, bumalik agad kayo sa inyong doktor para siya na ang tumingin dun sa inyong sugat kung start na ang infection. Pero meron kayong magagawa para ma-prevent ang pag-impeksyon ng inyong sugat. Kailangan lamang may presence of mind kayo o ibig sabihin mabilis kayong mag-isip at magdesisyon kung dadalihin agad sa doktor. So, una sa lahat, kapag nasugatan kayo, tignan nyo anong klase bang wound. I-assess nyo agad, malalim ba o hindi. Step two, bago nyo linisin yung sugat ninyo, maghugas kayo ng kamay. Ban- maggumamit ng sabon, tapos banlawan mabuti yung inyong kamay bago nyo hahawakan ang sugat ninyo or ang sugat ng iba. Kailangan, kailangan yung soap and water. Tapos tuyuin nyo yung inyong kamay. Yung nasugatan, ganun din. Ah, kailangan yung maggagamot sa sugat nyo ay malinis ang kamay. Kung kayo ay nasa ospital, halimbawa inoperahan kayo, i-request nyo na magsuot ng sterile gloves, yung mga hahawak dun sa inyong sugat. Kasi ayaw natin ng mga maduduming kamay na pwedeng magdala ng germs o ng bacteria dun sa inyong sugat. So, importante ang kalinisan ng kamay ng maglalanggas ng inyong sugat. Number two, yung inyong sugat, pwede nyo ring hugasan yung mga gilid. Huwag naman yung pinakasugat kasi pag nalagyan nyo ng soap, napakasakit. Pero sikapin nyo na malinis yung gilid ng sugat ninyo. At kung merong foreign particles doon o merong mga tumibo, eh, baka kayang tanggalin ng flowing water. Tapos, siguraduhin na tinutuyo nyo rin yung sugat, lalo na yung mga gilid.
Ano yung panlinis ng sugat?
Lahat ng panlinis na gagamitin ninyo dun sa inyong sugat, katulad ng mga tweezers, bago nyo gamitin sa isang may sugat, sabunin, banlawan, tuyuin, at pwedeng pahiran ng alcohol. Kasi yung mga ginagamit na yon, eh, meron ding mikrobyo yon. Tapos, ang gagawin nyo pa, ah, kapag dumudugo ang isang sugat, pwede kayong maglagay ng pressure o diinan ninyo hanggang sa tumigil na ang pagdugo. Kung kailangang dalahin sa ospital, sa emergency room dahil napakalakas na ng pagdugo, gawin po ninyo. Pero habang tinatransport nyo yung pasyente, pwede nang diinan yon kapag dumudugo. Ah, kuha lang kayo ng malinis na tela o gasa at itakip nyo dun sa diinan yung lugar ng pagdugo.
Yung mga sugat ninyo, pwede nyong after dinalinis nyo na, no? Pwede nyong lagyan ng povidone iodine o yung mga antibacterial ointment. Ito ay para maiwasan ang pag-impeksyon pagdating ng araw. Pwedeng air dry ang inyong mga sugat, pero pwede din kung naglalabas siya ng mga likido, pwede rin takpan ng gauze. Pero kapag soak na o basang-basa na yung gauze, ay pwedeng palitan sa loob ng maghapon. Ang sugat ninyo, nagkakaroon niya ng langib o scab. Huwag na huwag po ninyong tutuklapin ang mga scab kasi barrier yan para hindi pasukin ng bakterya. So, hayaan yung kusang matanggal ang mga scab or ang mga langib. At i-check po ang sugat araw-araw. Importante ang monitoring kasi hindi nyo malalaman kung kailan nag-i-start ang pag-iimpeksyon. Meron ding mga paraan para mabilis gumaling ang ating mga sugat. Ano yung gamutan? Kailangan, kapag malaki na ang hiwa, kailangan ipatahi sa doktor. Pero kung maliliit lang yung mga hiwa, pwede naman yung mga strips. Kapag nakagat o natusok kayo ng may kalawang, pumunta po sa emergency room para or sa mga health center para magpaturok ng anti-tetanus shots. At kung nakagat kayo ng mga hayop, magpaturok din kayo ng anti-rabies vaccine. Ang mga pwedeng ilagay dun sa para maprotektahan ang inyong sugat, sabi ko nga pwedeng povidone iodine or pwedeng antibacterial ointment. At para mabilis gumaling ang inyong mga sugat, kumain kayo ng mga protina katulad ng mga itlog, isda, at saka mga laman ng karne. Pwede rin po ang mga prutas kasi marami siyang vitamin C. Ang mga vitamins na nag tumutulong para mabilis gumaling ang inyong sugat, vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin K. Itong C nagpapagaling talaga at lahat ng ating mga B vitamins para din yan sa immunity. Yung mga naoperahan o tinahi, im- importante na binabantayan ang sugat ng mga pasyenteng ito kasi maaaring sa ibabaw lamang ng skin ang kanilang sugat, pero yung iba malalim na o kaya minsan nga hanggang sa organs, eh talagang nagkaroon ng pag-oopera. So ayaw natin na bumuka ang mga tahi nito. Ito rin yung mga sintomas na binabantayan sa mga naoperahan o yung mga may tahi. Mainit dun sa lugar ng tahi, Lumalaki ang pagkamaga, papula ng papula, at meron silang drainage. Makikita nyo, pag yung lumalabas doon, yellow doon sa drain. Yellow or green, sabihin agad doon sa nurse at sa doktor, lalo na kung pasakit ng pasakit doon sa lugar ng opera. At maaaring nahihirapan din silang umihi. So yan yung mga sintomas na kailangan nating babantayan. Sabi nga ng mga nurse, kailangan everyday minomonitor yung ating mga sugat. At paalala lang dun sa mga bumibisita sa mga pasyente, syempre may family member sila, bibisitahin ka. Sikapin na huwag pahawakan sa mga bisita yung sugat kasi yung paghawak nila ay maaring magdulot ng impeksyon. At bago pumasok o bago tumabi sa pasyente ang ating mga bisita, lalo na kung naoperahan, kailangan po tayong maghugas ng kamay. Kasi ang mga bakterya ay pwede nating mailipat doon sa pasyente. So bago pumasok, dumalaw ang ating mga kamag-anak, paghugasin muna sila ng kamay. So sana po itong mga simpleng paalala lang nagkasugat, pero lahat tayo magkakasugat. Kaya gusto ko gumaling agad at huwag magka-impeksyon ng inyong sugat. Maraming salamat po.
Paano panlinis ng sugat?
Soap and water lang ang unang panlinis ng sugat. Tapos lalagyan nyo po ng povidone iodine o kaya naman ng mga antibacterial ointment na nabibili over the counter sa inyong mga botika.
Any soap?
Mild soap lang po. Lahat po ng ginagamit natin sa ating katawan, yun po ang gagamitin natin panghugas dun sa ating sugat.